Yung dalawang pro sa arm wrestling, yan, nagsanggol da kano. Kasi katatapos ng game kanina, arm wrestling ng mga bata from from elementary to adult na. First time kong manood ng ano ng arm wrestling dito sa Ora City, Ora Mats. Yan yung isa sa mga friends ni ni Lakay.
Ready, go! Winner! Ready, go! Winner! Winner!
Hindi mawawala yung picture taking para meron tayong remembrance ngayong Summer Ora Matsuri twenty twenty-four.